Tumitinding sigalot sa gitnang silangan, tatalakayin ng mga kongresista ngayong linggo. May panawagan din ng liderato ng Kamara hinggil sa mga Pilipinong tripulanteng nadamay sa pagkubkob sa isang Portuguese flag container ship malapit sa Strait of Hormuz nitong weekend. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Pananaig ng kapayapaan at kaligtasan ng mga Pilipino. Yan ang ipinanawagan ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ng pagkubkob ng Iranian authorities sa isang Portuguese flag container ship na may kasamang apat na Filipino seafarers malapit sa Strait of Hormuz noong Sabado. Ayon kay Speaker Romualdez, sa panahon ng krisis, pagbibigay ng proteksyon sa ating mga kababayan ang prioridad ng pamahalaan, kaya't umaasa siyang magkakaroon na ng mapayapang resolusyon sa insidente. Sabi naman ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chair Ron Salo, alinsunod na rin sa kautusan ng House Speaker, isang pagdinig na ang idaraos nila sa Huwebes para naman talakayin ang kapakanan ng ating mga OFW sakaling tumindi pa ang tensyon sa Middle East. Anya, dahil sa kasalukuyang gulo roon, nais nilang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan, kaya't ginagawa na rin nila ang lahat ng naaayong hakbang. Samantala, bago ito, sa hiwalay na pagdinig ng House Committee on Youth and Sports Development, inaprobahan na ng mga mambabatas sa committee level ang substitute bill na magpapalakas sa anti-doping policy sa bansa.
I would like to express our gratitude to the WADA for its decision to clear the Philippines from its compliance watch list and for signing off the remaining pending critical corrective actions related to testing and results management. This indeed is good news for the Philippines, as 9 Filipino athletes as of today have already qualified to compete in the 2024 Paris Olympics.
Sa April 29 nakatakdang magbalik sesyon ang Kongreso at pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy nilang tututukan dito ang mga mahalagang panukala at resolusyon para sa kapakanan ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.